takay ang natin pong mga panauhin ngayon. Tatanong ko lang po sana kung bakit po kailangan ng tao ang isang, isang reliyon at kung paano siya malilig at paano siya nakakasiguro sa anibang bang kunyang reliyon. Kaya lang po, maraming salamat po. Salamat din po sa inyong pangdalo at pakikiisa kapatid na lari. Unang-una ganito, no? Ang reliyon, Diyos ang nagpundar niyan utos ng Diyos yan, at uh, ng Diyos, ang relihiyon na nasa Biblia. Ang pagkakamali ng marami, akala nila lahat na lang ng relihiyon ay eh sa Diyos. Mali pong pagkaunawa yun. Meron kasing ganun eh, yung mga bahay faith. Lahat daw ng relihiyon, eh, papunta lang sa isang pupuntahan ang Diyos. Para raw yung Christmas tree, na lahat ng punto sa ibaba eh papunta sa itaas magkikita-kita raw doon sa langit. 'Yun ang paniwala ng Bahay Faith. At saka ng iba pang mga iglesia na lahat daw sa Diyos. Hindi po totoo 'yan. Hindi lahat sa Diyos. 4:1 ng unang Juan, ang sabi ni San Juan ganito. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Maraming sinungaling. Yung salitang bulaan po, baka hindi masyadong naintindihan sa Pangasinan, ay yan pong bulaan ay sinungaling, mandaraya, manluloko. Sabi ni Juan, Maraming lumitaw na bula ang propeta sa sanglibutan, manluloko, mandaraya. Kaya wag ang wika kayong maniniwala sa bawat espirito. Subukin ninyo ang mga espirito kung sila'y sa Diyos. Meron pong sa Diyos pero maraming mga bulaan at manluloko at mandaraya. Ngayon, kaya ang relihiyon hindi po lahat sa Diyos. Merong relihiyon manluloko, mandaraya, manggagancho, ang mga leader, manluloko rin, mga sinungaling din. Paano mo ngayon sasabihin na yung yung inaakay niyan ay totoo? Ang sabi ng Biblia sa 29.12 ng Kawikaan, pakinggan niyo. Kung ang puno ay nakikinig sa kabulaanan, lahat niyang mga lingkod ay masasama. Oh, eh bakit naging sinungaling? Eh galing sa puno yung kasinungalingan eh. No? Pagka ang puno nakikinig sa kabulaanan o sa kasinungalingan, lahat niyang lingkod masasamaan, sabi ng salita ng Diyos. ko, no? Kaya, pagkaang ang reliyon nakikinig sa kasinungalingan, sabi ng Panginoong Jesus sa pamamagitan ni San Juan, huwag kayong maniniwala sa bawat espiritu. Kundi, subukin ninyong espiritu kung sila'y sa Diyos sapagkat maraming sinungaling o bula ang propeta na nagsilitaw sa sanlibutan. Pagka ang relihiyon ay founded on uh, lies, ah, sa kasinungalingan, hindi totoong relihiyon yan. Pero, ang relihiyon po, yung ideya ng relihiyon galing sa Diyos yun, yung salita po kasing relihiyon kapatid, ay salitang Kastila yan. Nanggaling yan sa salitang Grego, sa Bibliang Grego, na kung saan isinulat yan ng mga apostol. Kasi ang bagong tipan po, karamihan sa aklat ng bagong tipan, isinulat sa Griego. Yung original na, na aklat ng bagong tipan, gaya ng mga sulat ni Pablo, sa Griego po na isulat yan. Kagaya ng Ebanghelyo ni Lucas, sa Griego rin na isulat yan. Sa Griego po, ang salitang relihiyon ay treskia. Sa Latin ay religare, religion sa English. Ang Treskia po, ang kahulugan niyan ay sa, sa Griego ay ceremonial observance, religion, worshiping, pagsamba. Pagsamba po, pagsamba, paglilingkod, uh, pagsunod sa mga seremonya ng Biblia, yan ang kahulugan ng, dang salitang reliyon, religare o ang kreskiya, pagsamba. E ano po ba yung pagsamba o paglilingkod, pagsunod o relihiyon na nasa Biblia? Yun yung ayon sa batas ni Kristo, yung ayon sa aral ng Ebanghelyo. Yun ang tunay na pagsamba o tunay na relihiyon o tunay na paglilingkod, yung nakaayon sa aral ng Ebanghelyo. Pagka isang relihiyon nagtuturo ng labag sa ebanghelyo, eh maling relihiyon yon kagaling ng sabi ng ebanghelyo, huwag kang luluhod sa ginawa ng kamay ng mga tao. Huwag mong iisipin man lang na may pagkadyos yung ginto, pilak, o tanso, o kahoy na ginawa ng kamay ng tao. Nasa ebanghelyo yon, Nasa salita ng Diyos. Basahin natin ng... 1.25 ng Roma. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nila lang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Kasinungalingan pala yung luluhod ka at sasamba ka, maglilingkod ka, mananalangin ka sa nila lang ang dapat, yung lumalang ang sasambahin mo. Pero yung nilalang at saka yung ginawa ng kamay ng tao, hindi dapat paniwalaan na yun ay sambahin o panalanginan o luran. This ng gawa. Yamang tayo ngay lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ayon, hindi tayo dapat mag-isip man lang na may pagkajusyong yung mga pilak, ginto, bato, kahit na yan pa ang pinakamahal na bato, kahit na jade pa yan, eh inukit lang ng tao yan, hindi yan Diyos, hindi yan dapat luhuran. Sabi rin sa pasyon, ang sabi, Sukat mong maalaman sa sulat na papalaman. Ang puong Diyos nga lamang, siyang dapat na at sambahin gabit araw. Iyan ang nasa pasyong katoliko. Sukat mo ikang malaman sa sulat na papalaman dito sa Biblia ang puong Diyos lamang siyang dapat luhuran at sambahin gabit-araw. Eh, ba't lumulod ka kay Santiago, lumulod ka kay San Roque, pati aso ni San Roque naluluhuran mo. Hindi mo naman pwedeng paalisin yung aso. Pag lumulod ka kay San Pedro, pati yung manok na nasa sa estatuan ni San Pedro, naluluhuran mo. Pag lumulod ka kay Santiago, nakasakay sa kabayo, pati yung kabayo ni Santiago, yung naluluhuran mo. Hindi mo lang pwedeng paalisin yung kabayo dahil ginawa nila may kabayo si Santiago. Di ba? Pakita mo nga may kabayo yan. Eh, oh. ayan, pati kabayong nag-aalma, ay eh naluluran mo. Kaya, sabi ng Biblia, hindi natin dapat isipin na ang pagka gaya ng ginto, pilak, o bato, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao, Basahin nga natin ito sa Pangasinense, kapatid. Bangta ka ilala kan sirin na Dios, agtayo ne peg anunoten asay Dios mi at balitok, o dino pilak, o dino bato, o dino talintao ag ginawa na karunungan tan kakabatan na totoo. Oh, hindi mo nga dapat na anunoten. Ha? Hindi mo man dapat na isipin na ang Diyos ng pila, ginto, bato na inuukit ng kabihas na ng tao. Hindi mo nga dapat isipin man eh. Basahin mo sa Ilocano yan. Idinto nga akapututan tayo ti Diyos, dita'y rin nga pag na ti Diyos umasping iti balitok, wano iti pirak, wano iti bato, at kinitikitan nga parunway tilaing kunti isip ti tao. Si, <laughs> ayan, maliwanag na maliwanag yan eh. Ah, hindi dapat na maniwala tayo sa mga ganun eh. Tanungin natin si Pablo, totoo ba sa Pablo na ang Espiritu ng Diyos tumatahan dyan sa kapilya? Ano ang sagot ni San Pablo sa kapatid na Daniel? This is na ang gawa. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Oh, hindi pala tumatahan ang Diyos sa templong ginawa ng mga kamay. Kaya pati espiritu ng Diyos hindi tatahan sa templong gawa ng kamay. Kapatid, maraming maling relihiyon. Pagka ang aral ay mali, mali ang relihiyon. Pero mayroon pong relihiyon sa Biblia pagsamba, paglilingkod na nakabatay sa salita ng Diyos, yun po ang totoo. Pero yung itinayo lang ng tao, ah, hindi po totoo yun. Distress ng Roma. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Mga tao nagtayo ng kanilang sariling katwiran. Sariling iglesia, sariling reliyon, hindi sakop ng katwiran. Kaya kapatid, kung ang tanong mo, kailangan ba ng tao reliyon? Kailangan po yan. Pagsambayan sa Diyos, eh, paglilingkod sa Diyos, kailangan yan. Pag wala kang reliyon, di ka magiging dapat. E eh, aling reliyon? Yung hindi tayo ng tao, yung relihiyong itinuturo ng biblia yung pagsambang itinuro ni Kristo, yung paglilingkod na itinuro ni Kristo ng mga apostol, yun ang tamang relihiyon. Yung iglesyang nasa Biblia, yun ang tama. Nandoon ang tamang pagsamba o ang tunay na relihiyon. Kailangan po ng tao yun, kapatid. Sana naunawaan yun sa God. Salamat po, Brother Eli. Salamat din po. Kasi kayo ng Panginoon, kapatid na lari. Nanyayahan ko yung makinig sa ating uh, aral na tinuturo sa iglesia ang katotohanan. Tuloy tayo kapatid na Daniel. O oh, kapatid na Eli at uh, punta naman po tayo.